Nagra-rant sila sa social media ngayon at kalat na kalat na po talaga yung kanilang pagrereklamo.
Oo.
Bakit po ganon, Ma'am Bea? Ang babait naman po ng mga staff nyo, pero bakit ganon?
Usap-usapan ngayon sa social media ang di umano'y impormasyong nasagap ng showbiz reporter na si Cristy Fermin kasama ang partner nitong si Romel Chika patungkol sa pagrarant di umano ng mga dating kasambahay ng aktres na si Bea Alonzo tungkol sa pagtrato nito sa kanila. Kwento ni Cristy Fermin, mga pinaalis umanong kasambahay ni Bea ang nagrarant ngayon sa social media dahil sa di umano'y hindi tamang ginagawa raw sa kanila ng aktres. Ayon sa nakalap na reklamo di umano ni Cristy Fermin mula sa mga dating kasambahay ni Bea, pinasasahura naman umano ang mga ito ng tama ng aktres at ibinibigay din naman daw nito ang nararapat na benefits para sa mga staffs niya. Ngunit ang hindi raw ng mga ito nagustuhan ay hindi man lang umano sila payagan ng aktres na lumabas ng bahay upang asikasuhin ang mga dapat nilang asikasuhin katulad ng SSS at PhilHealth. Mga pahayag ni Cristy Fermin, nagrarant sila sa social media ngayon at kalat na kalat na po talaga yung kanilang pagrereklamo, lalo na yung girlfriend ng isa niyang driver na nagsasabi na, bakit po ganun Ma'am Bea? Ang babait naman po ng mga staffs niyo, pero bakit ganun? Oo nga, nagbibigay nga kayo ng pambayad sa SSS at saka sa PhilHealth, pero ayaw nyo naman silang payagan na lumabas ng inyong bahay para naman maasikaso ang kanilang mga dokumento at para naman sila ay magkaroon ng kasiguraduhan sa kanilang pamumuhay. Dagdag pa ni Cristy Fermin, napag-alaman din umano nila na pinagbabayad di umano ni Bea ang kanilang mga driver ng danyos kapag nabangga nito ang sasakyan. Mga pahayag pa ni Cristy Fermin, yung sa driver, yun ang ipinagtataka ko. Kasi bakit kailangan na kapag nabangga ang sasakyan ay pababayaran sa driver? Bakit? Wala bang insurance itong mga sasakyan ni Bea Alonzo? Kwento pa ni Cristy Fermin, may pakiusap pa raw ang girlfriend ng driver ni Bea na sana raw ay mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga drivers ng aktres sa pamamagitan ng mga benefits katulad nga ng SSS at PhilHealth. Samantala, hati naman ang naging reaksyon ng mga netizen sa ibinahaging impormasyon na ito ni Cristy Fermin, kung saan may ilan na nagalit kay Bea kung sakali man umanong totoo ito. Ngunit may ilan din naman na ipinagtanggol ang aktres sa paninira di umano ng nasabing showbiz reporter. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Kawawa talaga mga trabahador pag ganyang klaseng amo, tulad ni Bea. Sana di totoo. Totoo, ang mapanira mo po. Di nyo alam na makakasakit kayo sa pakikialam nyo masyado. Di nyo alam ang buong kwento.